Naghihimok si Digong, si FPRRD. Naghihimok siya ng himagsikan mula sa mga sandatahang lakas ng Pilipinas. Hello, hindi na po siya ang presidente. Wala na po siyang hawak at wala na siyang karapatan. Bakit siya naghihimok ng ganon? Bakit niya gustong sirain ang Pilipinas? Bakit ganon? Kasi ang nagagawa niya nga nung utuin talaga yung hindi talaga naniniwala sa Panginoon, na alam na may Diyos, pero wala talagang totoong pagrespeto at walang totoong paggalang. Kasi, ayun nga, sa bibig lang yung mga iba na nagsasabi ganito, pero sa puso wala. Kasi hindi nga natatakot gumano ng buhay ng tao, kumitil, kumuha ng buhay ng tao. Mas nirerespeto niya kung ano yung nasa isip niya.